Naghahanap ako ng mga batang ganito. Masyadong matitigas ang ulo. Kumusta, Zach at Maya? Namiss ko kayo, mga bata. Gusto ko lang naman kayong dalawin. Ayaw nyo daw kasing matulog at kumain. Gusto nyo lang maglaro. Gusto nyo lang mag-cellphone. Halika kayo, maglaro tayo. Magsi-cellphone tayo. Zach at Maya, mga paborito kong bata. Tara, doon tayo sa amin. Walang mama, walang papa, walang mami at wala ding daddy. Walang sasaway sa inyo doon. Magsasawa kayo sa paglalaro, pati sa pagsi-cellphone. Uy, alam niyo ba? Wala ding kain-kain doon. Hindi rin naman kayo kumakain, di ba? Puro lang tayo laro. Di ba? Mas masaya. Tara na! Marami naman kayo doon. Marami na rin akong mga batang nakukuha. Mga katulad nyo rin, mga pasaway. O di ba? Lahat tayo magsasaya. Kaso, pag andoon na kayo, walang uwian na. Hindi pa naman ako nagbabalik ng mga bata. O sige, antayin niyo ko ha. See you! Zach at Maya. <laughs>
Ang mga uwang sa iro di mailhan nga naggawas na ang mga ungo.